Yan, no. May tumagaw, may cobra daw, maliit. So ayan po, isang napakagandang araw naman po sa ating lahat, mga katropa. Ano. Ayan po si Mesa, oh, napakasipag talaga. Oh. Oh, yan eh. Ito ginagawa namin, ito pinapakita namin sa inyo. Ito para sa mga kabataan na pinapaaral noong unang panahon. Ganito kami. Oh. Talagang pagsisikap ng magulang, makatapos lang mga anak. Yan. Ngayon po naman, ay yan sa amin, nakatapos na lahat sila. At dito na nga kami sa bundok, wala kaming dalawang mag-asawa. Kaya ito ang ginagawa namin. Talaga pong papawisan, walang hindi. Oh, gaya po ng itsura kong aray, tingnan nyo. Oh. Talagang pawisan pawisan. So ayan po, nahakot na natin ang mga natiba nating saging, ano. Marami pa doon, may ilang buwig pa, kaya lang medyo nakakapagod na rin. So ito na lang muna. Ayan, pipilingin na lang muna natin. So tatanggalin natin sa buwigan, no. Ito tawag ay piling. Pipiling ng saging. So dito, dalawang klase pagpipiling ng saging. Isa yung ginaganito, matigas yung itak, no? Isa yung pinuputol dito, dito umpisa. Pag ganyan. Ganyan. Ginaganito sa ibabaw. Para matibay.
Ano? Dami-dami rin yan. Yan, no. May tumawag ako, may cobra daw. Maliit. Ah, ito, maliit. Ay, oo nga, liit oh.
Pambihira na ito.
Ito yung native na cobra natin, oh. Napakaliit, oh.
Dapat inaalagaan. Bihira na, bibihira na yan.
Inalagaan ba yan? Saan galing yan?
Nadali siya dyan.
Saan galing yan? Ayan, oh.
Madalang na native na cobra.
Napakaliit, oh.
Wild.
Ito yung native na cobra, oh. May small na cobra pala dito. Oh.
Ito ay maliit na cobra. Ako, napakatindi na. Oh, tingnan nyo. Parang kaitim ng rabies niya, no? Sa itim ng dila, oh.
Oh. Ayan, oh.
Native yan. Tanda na yan. Kaya aboy na lang sa malayo. Kawawa naman. Kakain to.
Ayan, oh. Pagkakaliit na cobra ang are, oh. Hindi ito yung nakita dyan ito. Ganito lang siya kalaki.
Tanda na yan. Ari, pag naipit, panay ang ingaw.
Yan yung cobra.
Parang pusa.
Yan ang umuhuli na parang pusa. Pero kaliit-liit niya. Ito yung itim ng dila nyo.
Ang rabies niya.
Kamandag yan. Ang klase ng cobra, no? Cobra talaga yan. Kita mo naman nalapad ng liig. Oh.
Cobra nga yung native.
Liit, oh.
Ang cobra natin lalapad din, dalawang klase. Yung madadalang na may nilalapad din. Kaya ang native na cobra.
Maliit lang ang klase ng cobra na ito.
Yun na, ang ginalabas.
Oh.
Yung mas matanda pa ng amin yan. Ano? Kaliskis. Mas dami. Yan, di ang iksi.
Maganda niya, may aquarium. Kunin mo kayong ano ko.
<laughs>
Ba't sumama kuya sa busay na sinasabi ko na eh.
Ha?
Ganda daw no.
Di, meron video daw sa tunay. Kukunin ko lang sa kanya. Ah? Nasaan? Ba't yung binidyo?
Ito mag-medyo. Kahit daw yung super pakyat.
Ha?
Kumain. Galing na dati.
Ay, na, ba't di nyo binidyo?
Sari ang bunga.
Ha? Ha? Hindi nga, ba't di nyo kinuha? Hindi nyo binidyo nga? Ah. Walang dala cellphone. Kalayo naman, ako'y nahihirapan magmotor. Okay, ganyan.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!